Hello mga kaibigan! Magandang gabi sa ating lahat. Happy evening everyone. Ayan, evening na talaga, no? Na-notice nyo siguro kaibigan, no? Medyo wala pong liwanag sa background ni Ate J B kasi nga uh, gabi na po, no? And then nagsisave tayo ng ilaw. Isa lang po yung ginagamit ni Ate J B ngayon. And for today's video kaibigan, no? Napaka-importante po ng bagay na ating pag-usapan. So, we will be talking about uh, yung pag, ma, pagiging mapagbigay natin, no? Yung ating pagiging uh, generous. Kasi kaibigan, nakikita ko, no? <laughs> Marami sa atin, no? Lalo na mga O F W. Ayan, shout out sa mga kababayan, kapatid natin na mga O F Ws. Matulungin. Masyadong matulungin yung ating mga kababayan na O F Ws, mga kaibigan. By the way, um, naisipan ko na gawan ito ng vlog kasi naman, isa po sa ating mga kaibigan, no? Ayan. And isa sa ating mga kaibigan, nagsabi siya na para daw, um, she is really exhausted, no? Pagod-pagod na siya. Pagod na pagod na talaga. Kasi naman, yung the moment na <laughs> pagtanggap niya ng kanyang sweldo, sahod, no? The moment she will receive her salary, mga kaibigan, ayan, merong na nakasulat, no? Nakasulat na sa papel kung sino yung papadalhan niya dito sa Pilipinas, magkano yung ipapadala niya, ayan. Sabi niya, no, para daw siyang A T M machine. <laughs> Ayan, pag may problema dito, doon tatakbo sa kanya. Well, mga kaibigan, I understand. Kasi naman, no, siguro maisip nyo, no, na it's our responsibility, no? Responsibilidad natin na tumulong tayo sa ating uh, kapamilya, lalo na talaga sa ating family, no, mga, mga relatives, mga sometimes mga friends natin. So, it's our duty, ika nga, no? So, I salute, no, all of you, mga kababayan, kahit hindi O F W, lalo na yung mga O F W ng mga uh, kaibigan natin, no, mga kababayan natin. Ang hirap kaya magtrabaho sa ibang bansa, wala kang kakilala, wala kang relatives, ikaw lang mag-isa, malayo ka sa iyong family. And you're doing that not just because of yourselves. You're doing this because of your family. Gusto mo makatulong sa iyong pamilya. But then, sometimes, yung gusto nating uh, pagtulong, gusto nating makatulong, hindi tayo actually nakakatulong, kaibigan. Okay? Hindi tayo nakakatulong talaga. Alam ko some of you, well, not some, most of you, dear friends, you will say like, kasi Ate J B, it feels good. It really feels good, Ate J B, na I, I can help. I am helping my family. Well, kaibigan, there is a big difference po between it feels good and you're doing good. Okay? <laughs> Sometimes kasi, We're feeling good kasi nakatulong tayo. But in the long run, hindi po tayo nakakatulong. Once ikaw po ay parating bigay ng bigay, okay. Ayan, narito yung, uh, yung pamangkin po. Pamangkin mo, oy ate, ah, uh, kailangan ko ng bagong laptop. Ayan, sa school namin, sana bigyan mo ako. Yung kapatid mo naman, ate, kailangan ko ng bagong phone. Pahingi naman ng pera, bili ako ng bagong phone. Yung isang kapatid mo, ate, ah, kailangan ko ng pera, wala akong trabaho ngayon, wala akong pambili gatas ng anak ko. At ito pa, no? Ate, na-ospital si ano, ganito, ganyan. Ayan, sino bang, how to say no pag merong na-ospital? Ang hirap. Kaya ikaw, kaibigan, sana, magbigay ka ng <laughs> limitations. Kaibigan, don't make them very dependent to you. Okay? Huwag naman ganon. Kasi instead of natutulungan niyo po talaga yung mga kamag-anak niyo, kapamilya niyo, hindi po. Nagiging, ikaw yung nagiging dahilan, no? Sad to say, I don't want to say this, but ikaw yung nagiging dahilan kung bakit sila nagiging tamad talaga. Ikaw yung nagiging dahilan kung hindi sila naghanap ng trabaho. Ayaw nila maghanap, tinatamad sila. Hindi na sila masipag ngayon. Kung noon hindi talaga sila masipag, mas lalo na ngayon. Kasi alam nila may masasandalan sila kasi nandyan ka parati. Palagi kang nandyan, ate, bigyan mo ako, kuya, bigyan nito, padala ka naman. Ikaw naman kasi mabait ka, mabuti kang kapatid, mabuting anak ka, ayan, bigay ka ng bigay. Well, again, kaibigan, walang masama sa pagbibigay, sa pagtulong, lalo na sa ating kapamilya. Hindi po yun masama. Ang masama, kung parati natin itong ginagawa. Okay, marami na ako nakikita, kaibigan, hindi na ako lalayo kahit dito sa amin. Yung iba, walang trabaho. Bakit? May natatanggap sila buwan-buwan sa kapamilya nila na nagwo-work sa ibang bansa. Ayan, so nagiging tamad talaga sila. Huwag mo namang hintayin, kaibigan, na maging ganyan yung mga kapamilya mo. Think of it, ha? Itong isipin mo. Paano na pag ikaw ay nagkasakit? Paano na pag nag-close yung company mo? Paano na pag nawalan ka ng trabaho? Okay, na-fire ka sa trabaho. Paano na kung ma-aksidente ka? Huwag naman sana. So, hindi ka na makakabigay sa kanila. Ano mangyayari sa kanila? Saan sila kukuha ng pera? Eh, hindi, hindi nila alam saan sila kukuha ng pera. Wala silang work, wala silang trabaho. Anong gagawin ng kapamilya mo? Mamamatay sila sa gutom. Siguro magnanakaw sila. Ay, hindi ko naman sinasabi sa lahat. Kasi nga wala na silang ibang option. Kasi yung ikaw na parating bigay na bigay noon, ngayon nga nawala, nawala ka na ng trabaho. Or nagkasakit ka again. Okay, wag naman sana. Think about the future, kaibigan, not just today.
Ang sarap again sa pakiramdam, wow, nakakatulong ako, nakabigay ako ng pera, nakabigay ako ng bagong phone sa pamangkin ko. Ang sarap sa pakiramdam, yung kapatid ko, wala, walang trabaho, nakatulong ako sa pamilya niya, ako ang nagsustento sa pamilya na <laughs> buwan ng uh, buwan-buwan. Ang sarap sa pakiramdam, kaibigan. Again, there is a big difference between feeling good and doing good. You're not doing good. You're not doing good. You are not helping them. Okay? You are harming them. Imbes na matuto silang tumayo sa kanilang sariling paa, hindi na. Kasi ikaw, parati kang bigay ng bigay. At ito pa ha? Think of this scenario, mga kaibigan. How about when you retire? When you resigned? Pag uwi mo, gusto ko nang umuwi sa Pilipinas. Pagod na pagod ka na. Gusto mo nang mag-relax. Eh, wala kang ipon. Wala kang na-invest na pera kasi nga bigay ka na bigay, na bigay. Sa tingin mo, yung mga taong binibigyan mo, tutulungan ka nila? Yung iba, tutulungan ka, gusto talaga nilang tumulong sa iyo kasi nga tinutulungan mo sila noon. Pero wala silang kapasidad. Paano ka nila tutulungan? Eh, wala nga silang trabaho kasi nga before, nakadepende siya sa inyo. So, kahit gusto mang tulungan ka ng kapatid mo ngayon na wala ka ng trabaho, gusto ka man tulungan ng pamangkin mo dahil wala kang trabaho ngayon, hindi nila magagawa kasi nga wala silang trabaho. Wala silang savings kasi nga nakasandal sila sa iyo. Anong gagawin mo? Meron din tayong mga, mga kamag-anak na medyo okay, okay na yung buhay nila, pero ayaw pa rin nila tumulong. Hindi naman lahat ng kamag-anak natin no na ay mababait, generous katulad natin. Merong iba talaga na kahit tinulungan mo pa, ayaw talaga <laughs> ng tulungan ka, no? Yung iba, magiging masama ka pa, no? But worse, yung parati kang bigay na bigay, hundred times, bigay ka ng bigay sa iyong mga kakilala, kaibigan, kapamilya, hundred times. Then, isang business lang na hindi ka makabigay, sasabihin nila na hindi ka mabuting tao. Makakalimutan nila yung hundred times na nagbigay ka. Kasi nga, isang beses hindi mo sila nabigyan. It's your fault. Kasalanan mo yun. <laughs> They're getting used to it. Ikaw rin nagtu- nag, you are teaching them, okay? Ikaw yung dahilan kung bakit sila nagkakaganyan. Eh kung hindi, hindi, hindi ganito yung ginagawa mo, kung paghingi nila, you know how to say no, ayan. Hindi ko naman sinabi, kaibigan, na huwag ka na talagang tumulong, okay? Maganda tumulong ka once, twice, thrice is more than enough. Yung kapatid mo na parating hingi sa'yo ng pera kasi walang trabaho, o magbigay ka ng isang beses, tapos sabihin mo, oh, mag-open ka ng tindahan, eh, negosyo mo ito, magtinda ka ng barbecue, or gamitin mo ang pera na to, ah, mag-apply ka ng trabaho, ah, gamitin mo ito para sa mga requirements mo, hindi na ako magbibigay sa'yo. Ganun. Huwag buwan-buwan, bigay ka ng bigay. Okay, bigyan mo sila once, twice, thrice. Ang dami na yun. Okay, huwag naman lahat ibigay mo. Marami, kaya, Kaya siguro tinatawag natin sila no na mga bayaning O F W. Ayan, kasi nga uh, bukal sa loob nila. Most of the bukal sa loob nila yung pagtulong, no? Um, hindi na rin ako lalayo. Marami po kasi akong kamag-anak na nagwo-work abroad. Naaawa ako sa iba kasi yung family nila nakasandal talaga sa kanila. Again, pag yung kamag-anak ko mag-resign, mag-retire, uwi na siya, anong gagawin ng kapamilya niya? Yung kapamilya ko, mga kamag-anak namin na nakasandal sa kanya, anong gagawin? Wala. Walang ang ipon, walang trabaho, walang negosyo. Ano na mangyayari? O, di ba? So again, you are harming them. Instead of helping them, you are harming them. Ikaw yung naging dahilan kung bakit ayaw nilang magtrabaho. Ikaw yung naging dahilan kung bakit ayaw nila magsikap kasi bigay ka ng bigay. Mga kaibigan, no? Kahit hindi ka O F W, please, put limitations. Magbigay ka, tumulong ka, but then put limitations. Not just for them, but for yourself also. Paano na mag-resign ka again pero wala kang savings kasi binigay mo lahat? Sinong kawawa? Sino maghirap? Ikaw rin. Kaya sana ha? Sana kaibigan, huwag ibigay lahat. Again, mabuti tumulong. Huwag mong, huwag niyong iba si Ate J B. Sabihin niyo na madamot si Ate J B. No, no. Selfish si Ate J B. No, no, no. Hindi naman pagiging maramot yun, madamot o selfish. Hindi, kaibigan. Ang gusto natin, tulungan natin sila in that long term. Tulungan natin yung ating kapamilya in long term. Kasi pag nagbigay tayo ng pera ngayon, buwan-buwan tayo magbibigay. Dapat magbigay ka one time lang. Again, oh, ito yung ten thousand. Mag-open ka ng tindahan. Magtinda ka ng kakanin. Yan ang maibigay ko sa'yo. Hindi na, ko, hindi na kita bibigyan next time. O, di ba okay na yun? Kasi nga sinabihan mo siya na ngayon ka lang magbibigay. Yan, pag-invest sa negosyo. Eh, kung hindi niya yun mapalago, o gamitin niya yun sa kung ano-ano mang uh, hindi importante na bagay, hindi mo na yung kasalanan. Ang importante, nakatulong ka. At don't feel bad. Ang isipin mo, nakatulong ka. It's more than enough. Kasi, hindi naman tayo nagtatrabaho para lang gastusin lahat yung ating uh, ang kinikita natin, no? In this present time. Let's think about our future. Tatanda tayo. Pag hindi tayo namatay ng maaga, tatanda tayo. Sino magsusuporta sa atin? Wala tayong savings, wala tayong investment. O, di ba? Mahalaga, kaibigan, no? Again, tumulong ka but put limitations. Huwag mong ibigay ang lahat. Okay? Dahil ikaw yung kawawa, pati yung family mo, kawawa sila. Pag nawalan ka nagtrabaho, wala na silang masasandalan, kayong lahat kawawa. So ayun mga kaibigan, nabigyan na kayo ni Ate J B ng mga advices, no? Useful advices kung anong dapat nyong gawin.
Kailangan, kaibigan, be strong to say no to them. Pero hindi ko again sinasabi na maging madamot ka. No, no, no. Magbigay ka pero hindi sagad-sagad. Again, may limitation at hindi ka bigay ng bigay every week or every month. Mali yun. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi niyo tandaan, kaibigan, yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. We have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, ha? Save something for yourself. Save something for the future. Huwag mong gastusin lahat yung mga kinikita mo, yung pera mo. Mas lalo nang huwag mong ibigay lahat. Okay? Kasi imbes nakatulong ka, hindi kayo nakatulong, kaibigan. You are harming your family. Ikaw yun, again, ikaw yung nagiging dahilan na nagiging tamad sila. Ikaw yung nagiging dahilan, kaya hindi na sila naghanap ng mga trabaho. Kasalanan mo yun. I'm sorry to say this, kasalanan mo yun. Kaya, huwag bigay na bigay. Again, okay? Pag tumulong, may limitations. And save something for yourself. Do savings, do investing. Makakatulong po ito sa inyo. Again, thank you so much, kaibigan, sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Aasenso po tayong lahat. Claim it, okay?